Ay, sayang naman. Lilibre sana kita kasi ng merienda kala Ate Ivy. Pero ikaw lang, Kyle, ah. Kasi sagot ko naman lahat eh.
Kyle, lilibre ka daw niya ng merienda. Mukhang crush ka niya. Kyle, pagbigyan mo na. Lalaki ka naman, di ba?
Ano ba yun, JC? Irish, pasensya na. Galaro kasi kami.
Uy, Kyle, ano ba nangyari sa'yo? Ba't di ka mapakali? Ano bang problema mo? Nahihilo na ako sa kakalakad mo eh.
Carl, sabihin mo na kay ate, huwag ka matakot sa kanya.
Kyle, ano ba yung sinasabi ni Rosalie? Huwag ka na matakot sa akin, kapatid mo naman ako eh.
Ate, bakla po ako. Natakot po ako aminin sa inyo ni tatay.
<laughs> Ano ka ba naman, Kyle? Matagal ko nang alam. Akala ko pa naman, anong sasabihin mo sa akin?
Carl, tignan mo. Sinabi mo na kay ate. Sabi ko sa'yo eh, huwag ka mahiya kay ate.
Ate, alam mo na pala. Pero paano si tatay? Natakot ako sa kanya. Pag nalaman niyang bakla ako, baka kung anong gawin niya sa akin.
Oo nga, natatakot din ako. Na baka malaman niya na bakla ka kung anong gawin niya pa sa'yo.
Ate, may naisip po ako. Sisekreto na lang po natin kay tatay na bakla po si Kyle.
Oo nga, Rosalie, tama yung sinabi mo. Kyle, pag nandiyan si tatay, magpanggap ka na lalaki. Pero pag wala si tatay, three sisters na tayo!
Salamat mga ate!
<laughs> Yay!
Oh, ano nangyayari sa inyo dyan? Ba't ang sasaya nyo? Oh, Kyle, ang ginagawa mo?
Eh, tay, nagpapalakas po ako ng muscle ko para walang umaway sa akin.
Kyle, tama yan. Yan ang gusto ko sa'yo, lalaking lalaki ka. Para kung sakaling may umapi sa mga kapatid mong babae, ay pagtatanggol mo. Tama yun, Kyle. Kasi wala sa lahi natin ang bakla.
Opo, tay, lalaking-lalaki po ako.
Nak, tama yan. Tara na at makakain na tayo.
Ay, Kyle, saan ka pupunta? Ay, dyan lang, Irish, magbabasketball kasi kami. Ay, sayang naman. Lilibre sana kita kasi ng merienda kala Ate Ivy. Pero ikaw lang, Kyle, ah. Kasi sagot ko naman lahat eh.
Kyle, lilibre ka daw niya ng merienda. Mukhang crush ka niya. Kyle, pagbigyan mo na. Lalaki ka naman, di ba?
Ano ba yun, JC? Irish, pasensya na. Galaro kasi kami. Tara na, JC. Di niya alam, di kami talo.
Oo nga, Kyle. Mas maganda pa nga tayo sa kanya eh. Tara na.
Oo nga, tara na. JC, tagal naman ni Totoy.
Talaga, Kyle. Nagmamadali ka makita yung crush mo. Umayos ka, ah. Nandiyan na siya.
JC, Carl, kagay na pa ba kayo dyan?
Toy, kaganay pa nga kami dito. Ang tagal mo nga eh.
Carl! Kyle!
Ay, kaganina pa nga kami dito, Toy eh.
Sige na nga, tara na. Sige Carl, JC, mauna na ako kasi atin ko pa tong bola. Bukas na lang ah.
Sige, Toy, bukas na lang. JC, ang bango ng kamay ni Totoy.
Oo nga, Kyle eh. Kung hindi mo nga lang crush yan, nilagaw ko na sa'yo yun. Kaso kaibigan kita eh.
Mga pare, pare Barok, pare Ryan. Sige, inom lang tayo ng inom dito. Huwag kayong mag-alala, sagot ko lahat yan.
Ayos pre ah, wala ka namang trabaho. Saan mo kuha ng pera?
Pare, tinatanong pa ba yan? Di ba dati ako marin? Eh may pensyon akong inaasahan, buwan-buwan.
Oo nga pala pre, no. Buwan-buwan ka pala may pension. Ang laki pala ng pension mo. Simula nung iniwan ka ng asawa mo, parang baliwala lang sa'yo.
Oo nga pala pare, no? Ba't hindi ka na nga pala ulit nag-asawa?
Hindi na pre. Ayoko na sumakit ang ulo ko. Tsaka dagdag gastusin lang yan. Maligaya na ako pag nagiinuman tayo. Kontento na ako. Oh, siya nga pala mga pare. Saglit lang. I-jingle mo na ako. Tsaka titignan ko nga pala yung niluluto natin pulutan doon. Baka luto na ha.
Bilis-bilisan mo pare, ha?
Oo, sige pare.
Pre, alam ba yun, anak ni parang gusto ng lalaki, para may kakaiba ron.
Whoop! Alam ko na yun pare. Tagal ko na napapansin yun. May lahing vampira.
Speaking vampira, ay no. Toy, kaya rito.
Tito Ryan, bakit po?
Toy, alam mo ba may lahing vampira yan dalawang yan?
Kuya Barok, ano po yun?
Basta Toy, malaman yung sabi ng Kuya Barok mo vampira. Ikaw makatuklas niyan.
Ang gulo mo naman, Tito Ryan.
Sige na Toy, umalis na kayo.
Okay, nandiyan ka na pala. Umuwi ka muna ulit. Kumain na kayo ng mga kapatid mo.
Ay, JC, dito na ako ah.
Oh, mga pare, luto na itong pulutan natin. Okay lang ba kayo?
Okay lang, pre.
O tara, ito. Sarap na itong pulutan natin.
Tagal mo nang umihi.
Ah, pare, alam niyo ba, kaya ako nag-resign sa pagmamarin.
Ay.
Kasi meron napapalit sa akin yung anak ko. Sa lahi namin, puro kami marino.
Pre, baka hindi Marino, baka Marina.
Pre, nakakatawa ka naman, pre. Ano ba pinagsasabi mong Marina? Eh, lalaki-lalaki anak ko.
Oo nga pala pare. Hindi Marina, baka vampira.
Pre, tama ka dyan, pre!
Pare Ryan, pare Barok, ano ba pinagsasabi niyo? Lalaki yung anak ko. Kaya pinong ko na kayo, pinagtatawanan niyo yata ako ah. Itigil na nga natin ito, makauwi na ako.
Oo nga pre, mga lasing tayo. Tara pre.
O, lasing na yata tayo.
Kaya pare, minute tayo.
Uwi na ako.
<laughs>
Lalaki ang anak ko. Lalaki, lalaking lalaki.
Jel, bahala ka na muna rito sa bahay ha. Maglinis ka rito. Sa mga kapatid mo, intindihin mo, pakainin mo na lang. Pupunta ako sa kumpare ko, makikipag-inuman ako ha.
Ano tayo, alis na naman kayo? Halos araw-araw na lang kayo nagiinom. Di nyo na nga kami naaasikaso ng mga kapatid ko.
Ano, Jel? Ano yung pinagsasabi mo? Yung lalaki nyo yun, gusto nyo asikasuhin ko pa kayo? Eh, Jel, huwag mo akong didiktahan. Anak lang kita. Saka huwag mo ako pakikialaman. Makaalis na nga.
Tay, alis na naman kayo. Di man lang kayo mag-iiwan ng pangkain dito. Yung mga pera na kukuha niyo po, pinangiinom niyo lang.
Angel, huwag mo ako pagtataasan ng boses. Yung pera kinukuha ko, pera ko lang yun. Ang lalaki nyo yan, dapat naghahanap buhay na kayo. Sira mo araw ko. Inaatay ko ng mga kumpare ko ron, si Paring Baros, saka si Paring Ryan. Magiinom kami. Bahala na kayo sa buhay nyo.
Ganda naman ni Kylie.
Talaga ate, sing ganda mo na ako.
Oo naman, Kylie. Maganda kaya si ate, kaya maganda ka na din, di ba?
Ang ganda-ganda ko talaga.
Ah, andito na ako.
Oo, Carl, ang ganda mo.
Ah. Ah. Kyle, ano ibig sabihin yan?
Huwag mo, tay.
Bakit nakasuot ka ng ganyan? Kyle, ano ibig sabihin nito, Kyle?
Huwag niyo po saktan si Carl. Parang awa niyo na po sa kanya.
Tay, tanggapin niyo po ako. Tay, tanggapin niyo na po ako na bakla. Please po, tay.
Kyle, hindi hindi kita matatanggap. Wala akong anak na bakla! Kyle, wala kang kwenta, Kyle! Wala kang kwenta! Paano matutupad ang pangarap ko sa'yo? Isa kang bakla!
Tay, wag niyo saktan si Kai! Wala kang kwenta! Ikaw yun! Tay, kayo yung walang kwenta! Pinapabayaan niyo na nga kami! Halos araw-araw na nga kami nagiinom!
Tay, kayo yung walang kwenta. Bakla lang naman si Carla. Tao pa rin siya, Tay. Kayo, Tay, anong ginawa niyo? Puro inom na lang. Pinapabayaan mo na kami magkakapatid. Wala kayong kwentang tatay.
Oo nga, Tay! Hindi niya kasalanan maging bakla siya! Kayo yung may kasalanan! Kasi simula nung nawala si nanay, pinabayaan niyo na kami!
Oo, mga anak! Wala nang nawala nanay niyo, iniwan tayo. Napabayaan ko na kayo.
Sana mapatawad niyo ako, mga anak ko. Kaya nyo, magsisimula tayo ulit. Kyle, Kyle, kung di man kita matanggap na isa kang bakla, pero pipilitin ko, matanggapin ka na isa kang bakla. Sana mapatawad mo ako.
Opo, Tay.
Jen, sana mapatawad mo ako sa mga kapabayaan kong ginawa sa inyo magkakapatid.
Opo, Tay. Pinapatawad po namin.
Rosalie, sa'yo din. Sana mapatawad mo ako, ha?
Opo, Tay. Mapapatawad ka po namin.
Basta po, Tay. Magbabago na po kayo, ah.
Oo, mga anak. Pinapangako ko sa inyo, magbabago na ako. Kasi ko na kayo mga magkakapatid. <laughs>